Matagal ka na sa Saudi Arabia pero alam mo ba kung bakit tinawag na Riyal ang currency nila? Ito ang sagot kung bakit ang pera ng Saudi Arabia ay tinatawag na Saudi Riyal. Ang terminong Riyal ay nag-ugat sa salitang Espanyol na real na nangangahulugang royal. Ang pagpili na gamitin ang pangalang ito para sa pera ng Saudi Arabia ay refleksyon ng makasaysayang ugnayan ng bansa sa Arabian Peninsula, na nagkaroon ng kalakalan at kultural na koneksyon sa Imperyo ng Espanya. Ang kasaysayan ng Saudi Riyal ay nagsimula noong nineteen twenty-five nang ang kaharian ng Hejaz at Nejd, na kalaunan ay naging pinag-isang kaharian ng Saudi Arabia, ay ipinakilala ang unang opisyal na pera nito na tinatawag na Saudi Riyal. Bago yun, iba't ibang mga pera, tulad ng mga barya ng Ottoman at Maria Theresa Thaler, ang ginamit sa rehiyon. Mula nineteen twenty-five hanggang nineteen forty-six, ang Saudi Riyal ay naipeg sa British Pound sa isang nakapirming halaga ng palitan. Gayunpaman, noong nineteen forty-six, opisyal na inilagay ng Saudi Arabia ang pera nito sa dolyar ng U S, na nanatili ang kaso mula noon. Sa paglipas ng mga taon, ang disenyo ng Saudi Riyal Notes ay nakakita ng ilang pagbabago upang mapahusay ang mga feature ng seguridad at isama ang mga elemento ng kultura at pamana ng Saudi. Ang kasalukuyang serye ng mga banknote ay nagsimulang umikot noong twenty sixteen at may kasamang mga larawan ng mga landmark, archaeological site, at mahalagang figure mula sa kasaysayan ng Saudi Arabia. Kapansin-pansin na ang Saudi Riyal ay nahahati sa isandaang halalas. Ang mga barya ay ibinibigay sa mga denominasyong lima, sampu, dalawampu't lima, limampu, at isandaang halalas, habang ang mga banknote ay magagamit sa mga denominasyong isa, lima, sampu, dalawampu, limampu, isandaan, dalawandaan, at limandaang riyal. Sa pangkalahatan, ang pangalang Riyal para sa pera ng Saudi Arabia ay sumasalamin sa mga makasaysayang koneksyon nito at sa katayuan ng bansa bilang isang soberanong bansa. Paki-comment na lang ang mga bagay na gusto nyong talakayin sa mga susunod na uploads. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-follow, like and share mo naman ako sa Facebook, YouTube and TikTok. Salamat!